Maraming beses na nating naririnig ang tanong na ito, bakit mahirap pa rin ang Pilipinas? Taon-taon, parang paulit-ulit lang ang kwento. May mga nagtatapos sa pag-aaral pero walang mahanap na trabaho. May mga masisipag magtrabaho pero hindi pa rin sapat ang kinikita. Saan nga ba tayo nagkukulang? Bakit hirap na hirap pa rin ang ating bansa na makaahon sa kahirapan? Maraming eksperto na ang nagbigay ng kanilang mga saloobin at suhestiyon. Ngunit para sa mga ordinaryong Pilipino, isang palaisipan pa rin ang sagot sa tanong na ito. Sa bawat sulok ng ating bansa, makikita ang realidad ng kahirapan. Mula sa mga batang lansangan na namamalimos sa kalye, hanggang sa mga pamilyang nakatira sa barong-barong, ang hamon ng kahirapan ay laging nararanasan. Kailan kaya natin masusolusyonan ang problemang ito? Isa sa mga pangunahing dahilan ng kahirapan ay ang korupsyon. Nangyayari ito kapag mga opisyal ng gobyerno ay hindi tapat at ginagamit ang kanilang posisyon para sa pansariling interes. Imbes na mapunta sa mga proyekto para sa mahihirap ang pondo ng bayan, napupunta ito sa bulsa ng mga tiwali. Isa pang dahilan ay ang kakulangan ng trabaho. Maraming Pilipino ang walang sapat na edukasyon at kasanayan para sa mga trabahong may magandang sweldo. Kaya naman, napipilitan silang magtrabaho sa mga mabababang posisyon na may maliit na kita. Ang problema sa edukasyon ay isa rin sa mga ugat ng kahirapan. Dahil sa kakulangan ng mga paaralan, guro at gamit sa mga paaralan, maraming kabataan ang hindi nakakapag-aral o kaya naman ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Dahil dito, nahihirapan silang makahanap ng magandang trabaho at makaahon sa kahirapan. Ang kahirapan ay may malaking epekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Dahil sa kawalan ng pera, maraming pamilya ang hindi makakain ng tatlong beses sa isang araw. May mga magulang din na napipilitang ipatigil sa pag-aaral ang kanilang mga anak dahil hindi nila kayang tustusan ang gastusin sa edukasyon. Dahil sa kahirapan, marami ring Pilipino ang walang maayos na tirahan. Nakatira sila sa mga barong-barong na gawa sa mga hindi matibay na materyales. Kapag umuulan, madalas silang binaha at nawawala ng matitirhan. Ang kahirapan ay nagdudulot din ng problema sa kalusugan. Dahil sa kakulangan sa nutrisyon at hindi maayos na kalinisan, madaling magkasakit ang mga mahihirap. At dahil wala silang perang pangpagamot, lumalala ang kanilang sakit at minsan pa nga ay nauuwi sa kamatayan. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang mga Pilipino. Marami pa rin ang lumalaban at nagsusumikap para sa kanilang pamilya. At bilang isang bansa, marami pa tayong magagawa para labanan ang kahirapan.
Kailangan nating magtulungan para mawakasan ang korupsyon sa gobyerno. Dapat nating siguraduhin na ang pondo ng bayan ay napupunta sa mga proyekto para sa mahihirap. Kailangan din nating magbigyan ng prioridad ang edukasyon at bigyan ng pagkakataon ang bawat Pilipino na makapag-aral. Higit sa lahat, kailangan nating magkaisa at magtulungan. Ang paglaban sa kahirapan ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno, kundi responsibilidad din ng bawat isa sa atin. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, malalampasan din natin ang hamong ito at magkakaroon ng mas magandang kinabukasan para sa ating lahat.